Narito ang mga artista na nagbago ang ugali matapos na nagkaroon ng maraming pera at marangyang pamumuhay dala ng kasikatan. Claudine Barretto. Si Claudine ang tinaguriang Optimum Star at isa sa pinakamahalagang leading lady noong 2000s. Pero kasabay ng tagumpay at malaking kita, lumutang din noon ang mga usap-usapan tungkol sa kanyang pagiging maldita at mahirap pakisamahan sa set. Madalas daw siyang nagiging dahilan ng tensyon sa mga proyekto, lalo na nang magkaalitan sila ng iba pang artista at maging headline ang kanyang mga away. Marami ring kwento tungkol sa pagiging demanding niya na umano'y epekto ng biglaang pag-angat ng kanyang estado sa buhay. Gretchen Barretto. Siya ang kapatid ni Claudine. Si Gretchen naman ay naging kontrobersyal, hindi lamang sa kanyang career, kundi pati na sa kanyang personal na buhay. Noon ay simpleng artista, ngunit nang makarelasyon niya ang negosyanteng si Tony Boy Cojuangco, mas lalo siyang namuhay ng marangya. Maraming nagsasabing nagbago raw ang kanyang ugali, mas naging sosyal, mapili sa mga tao sa paligid at tila nakalimot sa pinagmulan. Madalas siyang laman ng blind items at intriga tungkol sa kanyang umano'y pagiging matapobre. Maricel Soriano. Bilang isa sa pinakarepektadong aktres sa bansa, hindi rin ligtas si Maricel sa issue ng pagiging mahirap pakisamahan. May mga pagkakataong nagiging headline siya dahil sa di umano'y pagsigaw at pananaway sa mga kasama sa set. Maraming nagsabi na ang kanyang pagiging diva ay resulta ng kanyang matatag na posisyon at malaking kita sa industriya. Sa kabila ng kanyang talento, maraming beses ding binansagan ang Diamond Star na binago ng pera at tagumpay ang kanyang ugali. Kris Aquino. Si Kris Aquino ay kilala bilang Queen of All Media. Siya ay lumaki na kilala bilang anak ng dating Pangulo na si Cory Aquino at senador na si Ninoy Aquino. Nang magkaroon siya ng sariling yaman at pangalan sa showbiz, mas naging lantad ang kanyang pagiging prangka at maarte. Madalas siyang inakusahan na pagiging difficult to work with at mayabang lalo na kapag hindi nasusunod ang gusto. Bagamat minahal siya ng marami, marami rin ang umaray dahil sa umano'y mas lumakas ang kanyang superior attitude kasabay ng kanyang yaman at impluwensya. Ruffa Gutierrez. Isa sa mga kilalang beauty queen actress, si Ruffa ay galing na rin sa mayamang pamilya pero mas lalo siyang nabaon sa intriga ng kanyang makarelasyon at mapangasawa si Yilmaz Bektas, isang Turkish businessman. Matapos ang mayamang pamumuhay sa Turkey, madalas siyang mabansagan bilang sosyal at mapili lalo na pagdating sa mga kaibigan at kasamahan. Maraming nagsasabing ang kanyang ugali ay mas naging iba dahil sa karanasan ng sobrang luho. Maja Salvador. Si Maja, kilala bilang mahusay na aktres at dancer, ay lumutang din sa mga blind items na di umano'y nagiging masuplada at nagbago ang pakikitungo matapos sumikat ng husto. May mga co-workers na nagsasabing mas mapili siya kung sino ang kinakausap at minsan naman ay tila malayo na sa dati niyang imahe bilang simpleng probinsyana. Bagamat hindi lantaran, may mga usap-usapang ito'y epekto ng kanyang kasikatan at tagumpay.
At the end of the day, hindi masamang umasenso at yumaman. Natural lang na magbago ang buhay ng isang tao kapag sumikat at nagkaroon ng pera. Pero tandaan natin, ang tunay na sukatan ng pagkatao ay kung paano mo ginagamit ang yaman at tagumpay para maging mas mabuti at hindi masama. Comment part 2 para sa karugtong ng videong ito. Para sa inyong reaksyon, i-comment lang sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel sa The Showbizcaster. Maraming salamat po.